So ayan, tapos na tayong pag-usapan yung GLoans. Ngayon, dito naman tayo, pag-usapan naman natin is yung GCredit. So ano bang pinagkaiba ng GLoans sa GCredit? Actually, pareho lang naman silang ano, loan application. Pero yung GLoans is more on longer term siya. Ah, hanggang six months mo siya pwedeng bayaran. Itong GCredit is usually one month lang siya. Tapos, ang isa pang pinagkaiba is yung GCredit, meron siyang specific loan, ah, credit limit lang siya, parang credit card. So, thirty days mo siya babayaran, five percent ang interest niya. So, halimbawa, uh, nag-purchase ka ngayon, after thirty days, that bayaran mo siya. Tapos, normally, pambayad siya sa mga establishment, mga supermarket, ah, mga kainan, ganon. Para siyang credit card talaga ang ano niya. So, ano ba yung pinaka dapat mong malaman dyan? Una sa lahat, ah, ang GCredit, meron kang specific credit limit, depende yan. Ah, starting yan karaniwan one thousand, pataas ng pataas siya habang la-, lagi mo siyang ginagamit. At, um, yun nga, kailangan mo syempre maganda rin yung bayad mo kasi meron kang after nung mo mabayaran yung mga ano, makikita yung credit score mo dyan. So habang ginagamit mo siya, tumataas yung credit score mo at tumataas din yung credit limit mo. So computation karaniwan yan is five percent per month. Pero ayun nga, ah, one month to pay lang kasi ang GCredit. Unlike yung GLoan nga, mas mahaba yung term. So yun, kung halimbawa short ka dun sa pambayad sa isang establishment, pwede yan. Pwede mo siya magamit. Bago tayo matapos, ah, pag ginamit mo nga pala si GCredit, ah, yung nababawas sa credit limit mo is kasama yung interest. Na-try ko kasi siya one time. Yun. Kung meron pa kayong ibang tanong or clarification, just comment down below para, ah, masagot natin dyan about sa GCredit. So, yun lang.